uh, binalangkas yung Oplan Metro Yakal para po sa the big one dito sa Metro Manila.
Mm-hmm.
At alam ko, yan pa rin ang, ang sinusunod na, na protocol kung ano man ang mangyari sa atin doon sa seven point two magnitude na kin-, pinangangambahang malakas na tatama sa Metro Manila.
Mm-hmm.
So tama yung ginawa ng D I L G, yung Oplan Listo.
Dapat mm-hmm. Dap Oo, dapat yan ay seryosuhin ng ating mga kababayan, Senator Tol, ano? Kasi magiging matagumpay ang ating paghahanda kung merong participation actively ng ating mga kababayan.
Correct.
Mm, na mamaya, meron tayong makakausap mamaya, no, kaugnay ng gagawing uh, earthquake drill na yan, Senator Tol, mula sa Cavite.
Correct, correct.
Yan. Samantala sa iba pong mga balita, nagdeklara na ng pertussis o whooping cough outbreak ang lokal na pamahalaan ng Quezon City. Batay sa datos ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, umabot na sa dalawampu't tatlo ang kaso ng pertussis na mas kilala bilang ubong dalahit o tuspirina mula January one hanggang nitong March twenty, twenty twenty-four. Karamihan sa mga tinamaan ng pertussis sa lungsod ay mga sanggol na wala pang anim na buwang gulang kung saan apat sa mga ito ang nasawi. Kaugnay nito, tiniyak naman ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na nakatutok ang pamahalaang lungsod sa pagtugon sa sitwasyon.
D W I Z Balita.
Mamaya, no, Sentol, meron tayong makakausap ano, sa Quezon City L G U uh, para bigyan tayo ng karagdagang detalye kaugnay ng uh, pertussis cases.
Pertussis. Hindi pa masyadong kilala ito ng ating mga kababayan, pero ang sinasabi, yung whooping cough, yung parang kumakahol na ubo.
Opo.
Tama ba yon?
Mm-hmm. Yes, yes, Sentol.
Ayun. O, sige, hintayin natin mamaya.
Yan pala ay ano daw, oo, vaccine preventable disease, sabi ng D O H kanina.
Okay.
Yon. Mamaya malalaman pa natin yung iba pang uh, ginagawa ng pagtugon ng pamahalaang lungsod ng Quezon. Samantala, itanggap po muna tayo ng pag-uulat mula po sa labas ng himpilan. Certificate program, mas pinalawak pa ng pamahalaan para sa professionalization ng public procurement. Ang ulat mula kay Patrol thirteen, Gilbert Perdez.
Isinusulong ng pamahalaan ang professionalization ng public procurement sa ilalim ng mas pinalawak pa na Public Procurement Specialist Certification Course. Ito'y matapos lumagda si Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman sa Commitment Wall kasama ang state universities and colleges para sa pagtitiyak ng patuloy na implementasyon ng procurement course. Tinanggap din ang bagong partners mula sa private higher education institutions at private sector organizations. Layunin din ng certification course na ma-develop ang mga empleyado ng gobyerno bilang professional practitioners upang mahasa raw ang kanilang kaalaman sa public procurement at matugunan ang mga sanhi ng mga nabibigong o nabibigong transaksyon o procurement. Hanggang noong December twenty twenty-three ay pumalo na sa halos apat na libong procurement professionals ang nakagraduate sa nasabing certificate course. Patrol thirteen, Gilbert Perdez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
D W I Z Balita.
Samantala, Senator Tol, dahil ngayon po eh, araw ng Biyernes, weekend, eh bukas palengke day na naman eh. Yan, dahil weekend.
Oo.
Yan. Eh malam...
Tama.
Mm-hmm.
So, alamin natin ngayon kung ano yung mga presyo natin sa palengke. Si Alexa, nasaan ba siya ngayon? San Andres Market. Ayun, San Andres Market, malapit yan sa Roxas Boulevard.
Yan.
Ah, malapit yan sa, malaki yan.
Mm-hmm.
At uh, yan eh, katabi ng, ano, ng Bureau of Plant Industry.
<laughs> Kabisado.
Kaya yung mga tiga-D A natin, eh, dapat siguro nakamonitor dyan kasi katabi talaga yung plant industry, yung, yung presyo ng, ng, ng gulay, eh, katabi na yung ahensya ng pamahalaan dyan.
Mm-hmm.
So, si Alexa ba nasa ano, sa San Andres Market?
Si Alexa Avila. Mm-hmm.
Magandang umaga, Alexa. Kumusta dyan San Andres Market sa lungsod ng Maynila? Alexa?
Alexa? Ayun, nawala yata sa linya ng ating komunikasyon, Sentol.
Nawala si Alexa. Oo.
Sa ano, nandoon siya ngayon sa San Andres Market. Mahina yata yung signal sa loob dahil kulob. Oo.
Oo. So
Hello, good
Ayan na,
maganda sana mal-
morning.
ito na.
Ayan na, ayan na si Alexa.
Hi, good morning po, Senator Tol, Miss Cecil. Isang magandang Friday sa mga tagapakinig natin sa Usapang Tol.
Mm-hmm.
Live tayo ngayon sa San Andres Public Market para sa mga nag-aabang ng presyo ng bilihin. Unahin natin yung isda dahil for sure maraming kakain ng isda ngayong Semana Santa na nagtaas ten to twenty pesos dahil ang galunggong
Ah, nawawala yung signal niya.
Ay, nawawala.
ang tilapia ay ang tilapia ay nasa one sixty, bangus two
Oo.
Teka, Alexa, hanap ka ng magandang
Napuputol ka, Alexa.
per kilo, ang belly ang belly ay nasa three ninety.
signal. Alex.
Hello?
Yan, yan.
Belly ay three ninety.
Sige.
Belly ay three ninety.
Mm-hmm.
Ang pork chop po ay nasa three fifty per kilo.
Sige, tuloy mo lang.
Mm-hmm.
Para naman sa presyo ng gulay, ang sibuyas ay nasa one hundred pesos per kilo, ang one, ang bawang ay nasa one sixty, patatas one thirty, ang kamatis medyo mas mga nasa seventy pesos per kilo, ang carrot ay nasa one twenty at ang repolyo at Baguio pecha ay nasa eighty pesos per kilo.
Ah. Ah, mura-mura ng baagya yung kamatis, Sentol.
Yes po, Senator and Missus
Magkano na kamatis, Alexa? Magkano na yung kamatis?
Ang kamatis po ay nasa seventy pesos per kilo, Senator.
Mm-hmm.
seventy, oo. Dati kasi nag ninety na yan, nag one twenty.
Yes po.
So tama lang, oh. Ang ganda ng ka-, ang ganda ng pagkakasalansan dyan sa ano, sa San Andres Market ng ano, ang ng mga ang presyo ng isda nag, nagbago ba ano, uh, Alexa? Kasi magmamahal na araw na.
Ang presyo ng isda daw ay tumaas ng ten to twenty pesos. Pero yung galunggong dito na, na medyo maliit ay nasa two hundred pesos per kilo. Bumaba na daw ito dahil nasa two hundred eighty to three hundred daw ito per kilo dati.
Oo nga, mas mura nga dyan kaysa dun sa nireport mo kahapon sa Murphy Market, Alexa.
Ang taas po ng mahal
Ayun.
Oo.
po doon sa Murphy Market kahapon po.
<laughs> Oo.
Oo, sa, sa Quezon City ngayon. Ah, sino naman ang ating ano, maswerteng uh, vendor ngayon na tatanggap ng ating Sentol token?
Ayan, kasama ko po ngayon si Mama Luceline.
Ay, naka-heart ano pa, fing- naka-finger heart pa.
Luceline. Ay ba, naka-ano pa siya, naka-heart signal pa siya.
Mm.
Hello po.
Oo.
Good morning po.
<laughs>
Ay.
Mabuhay po.
Good morning, Mama Luceline.
Senador, Senador Francis Tolentino.
Ako medyo tabingi yung sombrero natin. Ayusin natin ang diretso.
Yes po. Ang ganda po ng merchandise nyo.
Ayun, ay nako. Gulay talaga ang tinda nyo ever since, ah, Nanay Luceline.
Hello po. Po.
Gulay.
Saan ang gagaling ang mga gulay nyo?
Ang gulay po ang tinda ko po. Sa Ang gulay po is time mo harvest time po tayo ngayon dahil mga mga, mga mura po.
Nakabaliktad, ano, yan, teka.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Ayun.
Kasi po ako.
Maganda yung video ni nanay eh.
Saan,
Po?
saan ang gagaling ang gulay? Saan kayo?
Sa ano po, iba-iba pong province mo on, you know, Ilocos, Pangasinan, Baguio.
La Trinidad, Baguio.
Harvest time po kaya mura po ang
Ah.
Ayun.
gulay.
Direkta pala, no?
Ayun, talaga dapat gulay ang kinakain para ma malusog ang katawan.
Opo. Opo.
Ah. Kumusta mo, Nanay Alex?
Yes po.
Nanay Alexa tuloy na sabi ko, Nanay Luceline, dyan sa ating
<laughs>
Yes po.
mga kaibigan tindera dyan. Lagi po akong dumadaan dyan. Ah, pero hindi na ako nababa.
Ay talaga, Senador?
Dire-diretso kasi ako ng papunta ng Roxas Boulevard. Kinukuha ko shortcut yan, galing ng Quirino.
Ah, sige. Bisa po dumaan kayo, mag-drop by po kayo dito para makita niyo po yung
Ah.
Oo.
aming ano.
Alam nyo, nung M M D A chairman ako, Nanay Luceline, diyan kami nagpa-shooting noon nung ano, Bourne Legacy. Kung, nata- kung nandyan na kayo noon.
Ah, mm.
Oo po, opo.
Yung Hollywood movie, diyan yung isang eksena ng Bourne Legacy ay diyan sa San Andres Market, Manila.
Opo.
Naglundagan sa palengke, sa bubungan ng palengke yung ating mga Hollywood stars. Natatandaan nyo pa yon?
Yes.
<laughs>
Opo, dito po, napaka ano po, napakahaba po ng shooting.
Ayun.
Pero mani, may, malungkot po kami nung time na yun.
Ayun. Na, na, inalalayan, inalalayan natin niya. Kaya yung San Andres Market, napanood na yan sa buong mundo. Hollywood, nasa
Yes, opo.
Yun.
Netflix pa yan dahil doon sa pelikulang yon, yung Bourne Legacy, dyan ang venue.
Opo.
At uh, atin pong inalalayan niya.
Yes po, Lord.
Kaya nakarating na po ako dyan, Nanay uh, Luceline.
Yes po.
Papasyal ulit dyan si Sentol.
Ang gwapo niyo pala, Senador.
Oo.
<laughs>
Ay, uh, kumusta mo ako sa mga kasamahan mo dyan, ha?
<laughs>
Magandang umaga at maraming salamat sa, sa iyong pagsubaybay.
Opo.
Congratulations sa pagkapanalo ng Sentol Token.
Yes po, Senador. May, may, paki, pa, may papakiusap lang po ako dito sa San Andres Malate.
Mm.
Opo.
Ah, sana po yung vendor ano namin dito, yung vendor namin sa labas, problema ho namin sa taas kasi po usually po ah, hindi na mo umaakyat sa taas yung ano po, ang mga tao, ang dami na po sa labas ng bangketa.
Mga mamimili.
Opo.
Ah.
Oo, kasi usually yung sa taas, ang ginagawa dyan ay yung wet kasi para pag naglinis, pag nagwalis, ipababa yung madaling magdalo yung tubig uh, by gravity.
Tubig.
So, Ay dapat po. Pero ngayon, nakakasigurado ko, papasukin na yung taas kasi mainit. Ah, yung mga mamimili natin.
Opo, pero, pero po, Senador, marami pong bangketa talaga, Senador.
Oho.
Sana po malinis.
Ay atin pong makikipag-ugnayan po tayo sa market administrator.
At makita baka saya na tayo sa taas. Francis Tolentino.
Opo, Nanay Lucilin.
Hmm? Senador Francis Tolentino.
Ay, salamat,
Ah. Mm.
Ayun.
salamat, ah, Nanay Lucilin.
Salamat po.
At ah, magandang umaga sa iyo, Papa. Abot po natin yan. Ang oras po natin, alas sais bente-tres ng umaga.
O, mabuhay po kayo, Senador. Opo. <laughs> Thank you.
<laughs> Ayan na si Nanay Luceline.
Salamat po.
Okay.
six twenty-three ng umaga ang ating eksaktong oras ngayon. Magbabalik po ang Usapang Tol.
This time check is brought to you by
Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking.